Tatawag, tatawagan mo na ba?
Kuya?
Nasaan ako?
<laughs> Siya, siya.
Ay.
Eh, Tay.
Tay, Tay Tony, nandito po kayo sa bahay ninyo, sa Ba- Batangas po.
Sino ka?
Ah, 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 si Wally po.
Sino ka daw?
Eh, yun po yung asawa.
Wally, ano ka?
Ah, taga Eat Bulaga po.
Bak Bakla.
Ano ka nga?
Ah, bakit bakla po? Hindi po. Ano po, kasama po ni, ni, ni Paolo po.
Ano nga?
Apo, ta
Ano kayo? Ahente?
Artist, ano po, host po.
hindi po. Host po sa One for All.
Host po.
Pakialam ko sa inyo.
At Tay, hindi po. Ah, andito po si asawa nyo.
Ay, hindi po. Ayan po yung asawa niyo po.
Kas, at
Mahal, anong ginawa mo sa akin?